Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update tayo sa nangyaring uh, debut game nitong si Anthony Davis mga bay, ano, para sa bago niyang team na Dallas Mavericks. So maraming ang uh, nakaabang kanina sa laban ng Dallas Mavericks kontra sa Houston Rockets, uh, kung saan niya panalo ang Dallas Mavericks uh, sa pangunguna yan syempre nitong si Anthony Davis na bago nilang star player sa Dallas Mavericks. Bagamat uh, maraming nag-abang kanina mga bay, ano, sa debut game nitong si Anthony Davis, eh, marami pa rin uh, mga fans ang nagprotesta sa labas ng Dallas Mavericks Stadium at uh, gusto nga patalsikin yung kanilang general manager na si Nico Harrison at gusto na nga lang ibenta ng mga Mavericks fans yung kanilang N B A team na Dallas Mavericks. Kaugnayan sa pagkakatrade ng kanilang uh, franchise player na si Luka Doncic sa L A Lakers. Bagamat uh, ganun pa man ang nangyari mga bayan, no, maganda yung uh, pinakita ni Anthony Davis sa kanyang uh, debut game. So uh, dito sa report, nagkaroon siya ng twenty-six points, sixteen rebounds at seven assists at three blocks mga bayanos para sa debut game nitong si Anthony Davis. Talagang uh, halimaw yung naging performance at uh, binuhat din talaga nitong si Anthony Davis yung kanyang uh, team na Dallas Mavericks at pinakita niya talaga sa mga fans kung ano ba talaga ang kaya niyang gawin uh, para sa Dallas Mavericks. Uh, subalit uh, nagkaroon ng uh, injury, minalas yung Dallas Mavericks mga bayan, no? Nagkaroon ng injury bandang third quarter itong si Anthony Davis. Uh, nagkaroon siya ng uh, non-contact injury mga bay. So ayon dito sa report, uh, nagkaroon siya ng uh, tightness near sa kanyang uh, groin at quadriceps. Okay? So na-injury yata yung dito parang sa uh, uh, may groin niya. Kasi ba, nakita natin doon sa replay, wala na mga contact nangyari. Kumbaga parang uh, na-stretch lang siguro yung uh, injury nitong uh, si Anthony Davis. So hindi na nga natapos dito ni Anthony Davis yung kanyang uh, uh, debut game mga bayan, no? Bagamat maganda talaga yung kanyang uh, pinakita uh, dito uh, sa kanyang debut game. So ayon naman dito guys, not to worry, according yan kay Anthony Davis. So uh, tinawag lang itong uh, lower body injury mga bayan, no? Ayon dito sa report. Yan. So posibleng uh, pahinga lang yung kailangan nito. Uh, konting hilot lang and makakapaglaro pa rin itong si Anthony Davis sa mga susunod na game. Uh, especially yung inaabangan na matchup ng Lakers at saka ng Dallas Mavericks. So yun lang yung update natin mga bay regarding kay Anthony Davis. Maraming salamat sa panonood.